Pero ang tanong ko din sa ganito, kasi ito, hindi rin, hindi rin, ah, ano ba ito, ah, out of the ordinary, yung biglang magkikita, yung biglang magpapahayag, yung sinasabi mo nga, shifting of the narrative, hindi rin yan kaagad-agad kung wala ring pressure mula sa kanila. So maaari ba ang pressure ay ito nga ang sinasabi mo, may mga yan, nalalapit na na po pwede na mga pressure points na parang iniipit o ginigipit o parang, ah, ah, malapit na, no, na nasasakal na eh, ang, ang iba't ibang kampo para magkaroon sila ng iba't ibang aksyon incrementally o otherwise na dahil dito natin ni-read between the lines eh. Ba't nangyayaring ganito mga, ah, pagtitipon, pagkikita, pagpa-planning, pagbabago ng mga naratiba? Kasi nga may mga paparating na unos na inaasahan nila na makakaapekto sa kanilang politika.
Yun. Yun, no? Kung maalala mo, Michael Ina, nung una niyo ako in-interview nung Disyembre last year, no?
Hmm. Yan. Hmm.
Eh, pinag-usapan na natin yung mga, oh, one year
Naku, one year na si Sec with us. <laughs> One year na
Oo.
na.
pala.
Pinag-usapan natin dyan yung mga marites, yung dotted lines.
Yan. Yan.
Mhm.
Pinag-usapan natin dyan yung away ng, uh, ng uh, first sister at saka first lady.
Yan. Mm.
Mhm.
Pinag-usapan natin dyan yung uh, plano ng, uh, ng uh, secret weapon, no? Ng senior deputy speaker para maging speaker, di ba?
Yan. Mm. Yan. Mm. Mm, mm.
Mhm.
Pag-usapan natin yung mga dotted lines na yan. At yung mga dotted lines na yan, naging solid lines na.
Yan.
No? Naalala mo, nung, uh, nung mga panahon na yan, ang, ang tira sa atin, in,
Yeah.
Oo.
nag-iintriga, no? Nag,
Oo,
Tsismis yan, gano'n, oo.
uh, nagchichismisan, no?
mga marites tayo.
Ang problema, yung mga marites natin nangyari, eh, no?
Oo.
Nangyari na.
Oo nga. Happy
Oo.
Naalala ko yan, dahil Disyembre yan eh.
anniversary! Oo. Happy anniversary, Sec.
Disyembre tayo nagsimula.
Oo.
Nasa, nasa France pa ako noon eh. Yung anak ko, dinalaw ko eh.
Oo.
No? So, yun yung, yung mga, kaya yung mga pinagsinasabi ni Michael, hindi yan nangyari kahapon o last
Oo. Yan.
Mhm.
week o last month. Medyo last year nagsimula na yan, yung mga pangyayari na yan.
Mm.
At ngayon, medyo hinog na, no? Nakasandal na sa pader.
Mm.
Kaya hindi ako magugulat yung tanong ni Michael kanina na may mangyaring mga destabilisasyon, no?
Hmm. Mm. Yan.
Mm.
Dahil duda naman ako kung yan ay uh, uh, the Dutertes will take that sitting down, no?
Yeah.
Mm.
We'll take what?
Yung uh, chismis na papasok ang I C C, baka hindi na chismis sa tingin ng mga
Just just to be clear. Okey.
Oo.
Duterte at uh, hindi naman papahuli ng buhay yung dating presidente, no?
Yun.
Kaya lalaban ng husto yan, no?
Oo, mm.
Kaya dapat mag-ingat yung yung kasalukuyang presidente, baka baka magka-problema siya, no?
Mm. Yan.
Pero mukhang wala eh, the lines are drawn. Hindi na yan mag, hindi na yan magkakaroon ng atrasan.
Mm. No turning back. Mm.
O, kaya ang mangyayari ay mangyayari within the next few months, not in the next few years.
Mm.
In the next few months, no?
Yan, oo. Next few months.
Nakakagulat na napakaaga, pero ganyan talaga, nangyari na eh, no?
Yun talaga, mm.
Kaya uh, uh, labas na naman natin yung popcorn, potato chips, no?
Yan, yan.
At panoorin yung mga mangyayari dito, no?
Oo. Oo.